Isang letra lang ang mali sa pangalan ng isang binatilyo kaya sa kanyang birth certificate. Pero para maitama ito, singil ng local registry, abay aabot daw ng 5,000 piso. Kahit sabi na ng NSO na ang singil dapat ay 1,000 pesos lang. Isang taon na lamang magtatapos na ang anak ni Tess sa high school. Pero nangangamba siyang hindi makatanggap ng diploma ang anak dahil sa isang mahalagang dokumento.
Sa birth certificate ng anak ko, yung parang may isang mali na letter lang, isang letter lang yon.
Nang magtanong siya sa malapit na munisipyo, clerical error sa birth certificate ang kanilang problema at 1,000 piso ang dapat na bayaran para sa filing fee. Kaya naman agad niyang inasikaso ito sa Antipolo kung saan nakarehistro ang anak.
Nung nagtanong po ako doon, ang laki nung fee na kailangan bayaran eh. Meron pong na balit 5,000 pesos. Yung 3,000 pesos daw para sa filing at ang yung 2,000 sa publish.
Kinilala niya si Ricardo Perez ng Local Civil Registry ng Antipolo na naniningil daw ng tripling halaga ng filing fee. Upang kumpirmahin ang sumbong, isang asset ang sumama kay Tess para muling mag-inquire. Matapos makita ang mali sa birth certificate, agad na nitong binigyan ng requirements ang ginang. Dito na umalma si Tess sa nakitang presyo ng babayaran.
Ito ho yung mga sample na kaso na katulad ng sa inyong anak. Kasi pag nagbago ang spelling at nagbago ang tunog, change of first name na yun.
Ganun ho ba, sir? Pero ayon po sa NSO, sobra-sobra ang hinihingi ninyong bayad.
May omission na letters, pwede rin yun sa correction. Naka-indicate yan sa Republic Act 9048 na ang babayaran ng lahat na mag-a-apply ng clerical or typographical error is 1,000.
Nako naman, bossing, huwag niyo namang samantalahin ang mga kapatid nating nangangailangan ng ganitong klase ng serbisyo. Well, mga kapatid, Tol Ben, Tol Raffy, ang sinasabi ng NSO ay 1,000 lang dahil isang letra lang naman ang papalitan doon sa kanyang pangalan.
Okay.
Pero ang sinasabi naman ng Civil Registry na Si Ricardo Perez na nasa linya na ba ng telepono? Okay, nasa linya ng telepono si Ginoong Ricardo Perez, ang inireklamang empleyado ng Local Civil Registry ng Antipolo. Magandang hapon po, Mang Ricardo.
Magandang hapon din po.
Sir, bakit ganun? Ay sabi na po ng NSO, isang letra lang ang papalitan at 1,000 piso lang kailangan. Bakit to sa inyo umaabot ng 5,000 piso?
Opo.
Ano ho ba yun?
Okay, ganito po 'yon. Kung clerical error po, kahit na ilang letra ang papalitan, 1,000.
Okay.
Pero pag ang involved ay yung first name ng child, yan po yung 5,000.
Clerical nga po yun, sir eh.
So ano po bang example nun? Ano po ba yung...
Yung V po eh, dapat V ang inilagay. Eh, Y po ang nakalagay doon. Papalitan lang ho. Kung po pwede nga, lagyan lang ng buntot yung bine, magiging Y na ho yun eh.
Saan po yun? Sa first name po ba ng child?
Opo, opo sir.
So ano po yung pangalan ng child dati sa birth?
Sa birth certificate ho, sarang Siroko ba yun? Oh, sandali ho. Ito. Ano bang pangalan kasi nung pangalan ng bata doon sa Sirocco ba yun? Oo. Oh, anyway, sir, eh parang si Rokoy ang nakalagay.
Ganito.
Ngayon, may Y.
Okay.
Eh, V lang ho yung kailangan.
Opo. Gagawin pong si Rocob. Gano'n yan?
Oh.
Kasi po ganito po yung ano niyan. Kapag ka po, kahit na po isang letter at nag-iba po yung spelling at yung sound ng first name ng bata, change of first name po yun. Hindi po yun clerical error.
Sir, sir, sir. Ay, tumatagal tayo, Mr.
Opo.
Ricardo. Ayaw kitang pagalitan, pero papagalitan na kita sa ginagawa mo. Pinapaikot-ikot mo ako eh.
Hindi.
NSO na nga nagsabi na palitan lang ng isang letra. Wala akong pakialam kung mag-ibang sound, ang letra nga eh. Clerical error nga ang malinaw na sa... Bakit hindi mo na lang sundin? Eh malinaw pa sa sikat ng araw, gusto nyo kumita dyan. Bakit hindi?
Hindi po.
Dalawa lang ho ito, sir eh. Either ikaw ay wala kayong alam o gusto nyo kumita.
Opo.
Dalawa lang ho yan.
Hindi po. Sir, pwede po maka-explain.
Gawin mo na lang ho ang trabaho mo, Mr. Ricardo Perez.
Opo.
1,000 ang sinabi ng local civil.
Opo.
Gusto mo bang marinig pa yung tiga NSO na dahil nasa kabilang linya ho siya at mapapahiya ka?
Kasi nga, okay, sige po. Kasi po dalawa nga po yung covered ng RA 9048.
Eh, talaga makulit, makulit ka eh.
Change of...
Sabi ko, gusto mo ba marinig ang tiga NSO na sasabihin sa'yo na 1,000 lang yan o ayaw mo na marinig?
Sige po, pakinggan ko po.
Sige. Nasa linya ng telepono, si Rondalia Pokis, ang legal assistant ng NSO sa Maynila. Magandang hapon po, Ma'am Rondalia.
Yes, good afternoon po, Mr. Erwin Tulfo.
Pinagpipilitan po ni Mang Ricardo sa Civil Register ng Antipolo na 5,000 daw ang tipog ang clerical error. Isang letra lang ho papalitan. Eh sabi naman ho ninyo earlier, 1,000 lang, di po ba?
Yes, sir. Kung ang maling entry po sa birth certificate ay spelling ng pangalan, kung one letter lang po or kahit ilang letters lang po.
Ito ay maaring itama ayon sa clerical error law or otherwise known as RA 9048.
Ang pinagpipilitan pa ni Mang Ricardo kasi raw maiba raw yung sound. Does it make a difference? Or will it make a difference?
Hindi po, sir. Ang sinasabi siguro ni LCR po is kung ang papalitan po ay pangalan, change of first name, for example po, magkaibang pangalan. Sa case naman po na nire-refer nyo sa amin is one letter lang naman po ang difference.
Okay. Yes.
So, correction of clerical error lang po.
Alright. Okay, sandali lang, Ma'am Rondalla ha. Babalikan ko lang si Mang Ricardo. Mang Ricardo, narinig mo.
Opo.
Malinaw pa sa sikat ng araw.
Mm-hmm. Po, binanggit.
Gawin mo na. Wag ka nang magsalita. Gawin mo na lang. Naintindihan mo.
<laughs>
Ay, wag kang tumawa. Hindi ako natatawa sa kalokohan mo.
Sige po, sige. So, pasensya na po.
Eh, lumalabas eh, para kang engot ngayon. Gawin mo, soli mo yung 4,000.
4,000 sa uli mo na.
Naintindihan mo?
May interest yan, ha?
Naintindihan ho ninyo, Mang Ricardo?
Hindi niya maintindihan.
Yeah,
Sige na po, Mang Ricardo. Mag-oo ka na lang. Sabihin mo, yes, sir.
Oo.
hindi ko po masasabi
Hindi!
Ay, so sasagot.
yun dahil yun po yung pinag-uutos ng batas eh.
Eh, yun na nga batas, sinasabi na nga ng NSO sa'yo, makulit to kayo eh.
Yung po,
Nasa kabilang linya ng asing tiga NSO eh. Gawin mo na lang yung trabaho mo yung tama.
Asan ang yantok?
Ha?
ang sabi po ni Attorney Poke, oo, kung first name po ng child,
Isang tanong. Tanongin natin, meron bang OR siyang kahit nasa 5,000, meron ba siyang binigay ng OR?
Wala.
Ha?
kung first name po ang child ang involved, that is change of first name po.
Oy! Oy, Rick, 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 Rick!
Opo.
Oy, Rick, meron ka bang binigay na OR kapalit ng 5,000 na hiningi mo?
Opo.
Naka-OR po ba yon?
Ako po ba ang tinatanong niya?
Oh, yes, yes, yes.
Opo, yes sir. Di ba 5,000 sinis...
Wala pa pong OR na nabibigay dahil hindi pa naman po siya ata nag-file ng petition. Kung nag-file po yun ng petition, meron po tayong OR na ibibigay.
Hindi, pero ang sinasabi kasi Tol Raffy, 1,000. Ang pinagpipilitan niya na 5,000.
Oo nga. Wag na niya bigay, wag na ibigay po 5,000.
Ay.
1,000 tama yung NSO eh. Wag nang pakinggan.
1,000. Ang pangalan kasi ay Psycho, ay Zykoy ngayon ang nasa birth certificate, ay Zykov pala yun.
Pakausap mo na lang doon sa, ano, sa
NSO sila
NSO
NSO, silang
mag-usap dalawa.
mo, sige, sa tagal ng oras.
dalawa para ano. Oo.
Ay, sige, mga Ricardo, gawin mo na lang yung trabaho mo ha. 1,000 lang talaga yung ibabayad dyan.
Mag-usap na kay NSO.
Naiintindies?
Oo.
Sige, maraming salamat sa iyo, Mang Ricardo Perez, Ma'am Rondalla. Ma'am Rondalla.
Yes po, hello po.
Ma'am, kumuha ka ng yantok. Puntahan mo doon sa civil registry. Yantukin mo yung ulo ng taong yun. Medyo may katigasan mo talaga ng ulo, ma'am. Pakitawagan na lang ho ninyo, ma'am. Ano po?
Yes, sir.
Oo.
Makikipag-coordinate na lang po kami sa civil registrar ng
Sige po. Ay,
Ayan.
Antipolo po.
ayaw ko naman po mga ako sa Bisaya, magabaan at ay, katanda-tanda ng Mang Ricardo, eh, matigas ang ulo.
Oo.
Sige, salamat po, Ma'am Rondalla Pokis, ma'am.
Okay po, thank you din po.
Ayan.
Oh. Sinabi na nga ng NSO.
Eh, klaro naman kasi, ha?
Pagpipilitan niya talaga.
5,000 daw.